Nay, kumusta?
Ay.
<laughs> Kumusta naman ka?
Oh, mao lang gyapon.
Wa wala ka nang uwan karon?
Pobre.
Wala ka nang obra?
Ay, mangobra na ipaobra. Di naman ko dawatas kastumhan kay senior na.
Oo.
Hmm.
Uy, bata oh. Lakaw ra. Ay.
Yan po guys, sa uh, biyahe tayo ulan.
Baha. Okay. Pagkasulan.
Uh, grabe.
Mga bata. Mga bata ay no ni kanina.
Hmm.
Uy, ulan gid mo.
Tignan mo. <laughs>
Grabe sa mga pulis no, kasi pa.
Nagpag akong cellphone, no?
Hmm, bago siya.
Nay, kumusta?
Ay. Kumusta man?
<laughs> Kumusta naman ka?
Oh, mao lang gyapon.
Wa wala ka nang uwan karon?
Pobre.
Wala ka nang obra?
Ay, mangobra na ipaobra. Di naman ko dawatas kastumhan kay senior na.
Oo.
Hmm.
Oo. Kinsay kauban mo diri sa imong balay karon?
Kan bulan duha akong anak, kamanghuran.
Ay, imong anak kamanghuran?
Hmm.
Oo. Pila na gito edad nimo na?
Ochenta y uno.
sesenta y uno.
Oh, natong Agosto. Maabot og Agosto pohon, ochenta y dos na.
Si Nanay Josepina.
Oh.
Mm, Sa noon po ay na nabigyan natin ng tulong si nanay noon. So ngayon lang natin nabalikan. So sa una manguan ka, mangubra ka no?
Oh.
Katubha.
Oh, mangahoy. Abot mi dito diha man ta makita berkan.
Ngahoy. Oh, nakita ta sa una naglukdok kag kahoy.
Mm. Oh, gilas ko ang kumpay.
Mm. Oh, gibalikan ka namo kay uh, mangumusta mi nimo ba kay dugay-dugay naman to.
Oh.
Sa una, mangubra ni sa sa una. Kasi tiguang na. So karon among giduaw kay makahatag taga bugas pod ni nanay. Kay luoy kay ni si nanay. Dugay-dugay na gyud namo wala nabalik eh. Natay dalang bugas eh. Mulingkod ko di ani nay ha.
Oh, lingkod.
So mao ning balay ni nanay dinhi.
Mao gyud.
Oh, dugay-dugay na si nanay namo wala nabalik eh.
Dugay na eh.
Oo. Ya, kumusta naman ka nay?
Na ako nag-uma gamay.
Oo.
Gamay lang nang makaani ko makagaling.
Oo.
Mm. Kay wa na may mapasod sa akong asinda kay tiguang naman.
Oo. Asa gyud imong mga anak gani nimo eh?
Ang akong anak sa Alasyon Rod.
Mga katong mga minyo pila gyud tubok anak nimo?
O, o, usa. La, kana diha laki.
Oo.
Oh, kamagwangan na.
Na na mga minyo na.
Oh, minyo na.
Oo. Na ang imuha dere kumbate lang pod ka.
Oh, kani kani rin duha.
Oo, sa kanang duha nimong ulitaw nimong gulang.
Oh, oh.
Oo. So ang say trabaho sa imong anak pod nga ulitaw.
Mm, to Alasyon kuyog-kuyog rod go.
Kani dinhi.
Gura. Mamugas mo nas kamurilyo papugson. Nag Oh, mais naman.
Ah, kanang mamugas og mais kung papugson. Mm.
Di wa may tubo.
Oo. Oo. Pag-ari namo sa una, dugay-dugay naman to, kaya wala pa jud nanakit ang tuhod nga tuguang-guwang naman.
Wa man pa kalag ay Diyos, wa gyud manakit.
Tiguang na si nanay.
Oh, mangumpay ko kanding, naa may akong kanding.
Oo. Na kay kanding.
Na duha ka buok.
So ang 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 imuhang kuan na kay uma.
Oh.
Adto ra pud ka didto magguna-guna.
Oh, maguna-guna magbaon lang kog kanon.
Magbawal na kag kanon.
Oh, kay abutan ko kagutom kaon lang pod.
Oo.
So, ah kuan, ah, ang imong edad gani ron otsenta eh.
Uno.
Otsenta y uno.
Mm.
Oh, otsenta y uno na si nanay pero wala pa'y gipamati sa lawas.
Pero eh Diyos ito.
Kaluy-an sa Ginoo. Naa siya un uma nga gamay.
Oo na.
Ang iyang mga anak nanay pamilya, nya naa siya usa ka buok nga uh, ulitaw nga wala na minyo, mao po'y iyang kauban diri kay tiguang na si nanay.
Nana. Mm.
Mao ni iyang balay dinhi.
Mao ni.
Oo. Sa una amo taning buhatag balay sa una, may plano namo. Ang problema mo ang yuta.
Yuta niya ingon man na akong umagad.
Yeah.
Pwede man na ma. Kung mabuhat sila kay payag lang ba?
Oo.
Oh, otso dies. Igo na na namo.
Oo.
Mm.
Sige lang ha, kaluy-an ta sa Ginoo.
Mm.
Ah, kaluy-an ta sa Ginoo, no? Nga makakuan ta, makapangita tag paagi nga buhatan mo gamay payag.
Oh, payag.
Oo. Kay sa una buhatan ta namo ni slag balay, mao na among plano ginta sa una. Ang problema ang yuta gyud dili ilaha.
Dili lagi amo kuno.
So wala tay kakuanan asa ta dapit pwede makakuan og pabuhat og balay. So karon among gibalikan si nanay kay naa mi bugas. Kumusta inyong konsumo karon?
Kasi mo, nay akong galingon gamay.
Mais nga galingonon?
Oh, mais among among abot. Mga usa gatos na lang na.
Oo. So naa kuno si galingonon kuno gamay kanang mais ba nga kuan nilubo galingonon ni nanay.
Mais. Ako, oh, galingon.
Oo.
Akong abot ya.
Ang imuhang kita sa imuhang uma galingonon.
Oh. Oh, galingon.
Oo, kaluoy po ni nanay, tagaan ka na bugas karon.
Oh, oh, maayo man ta.
Ha?
Maayo.
Naa dala na mo.
Ah.
<laughs> Kay ka bro.
Si
Mm. So yan po guys, uh, ngayon lang natin nabalikan si nanay. Yan si nanay ganon pa rin. Uh, tiguang lagi si nanay pero kaluyan sa Ginoo wa pagid wa pagid wa, wala pa nagsakit ang tuhod.
wa pa man kita ko magmotohod. Masagka pa man ko sa tukaw.
Oo. Oo. So yan guys, ah, yan ay ma naatay bugas.
Oh, oh.
May lang ay makatabang-tabang sa inyo ha.
Mao lagi.
Oo. Kanya kay ang ang kuan ni nanay karon nilubo nga mais galingonon pa.
Galingon. Salamat ko nimo intawon.
Oo.
Tagaan ko nimo bugas.
Oo. Gawas ana na ko ihatag nimo nga kuan kanang para pang pares na sudan.
Oo. Kaayo man.
one thousand.
Mm.
one thousand. Ayan, one thousand one hundred, one thousand two hundred.
Mm. Mm.
Ibili niya na, ipalit ng isda, no?
Oh, kada adlaw ng isda dinhi.
Kada adlaw mo agi.
Oh.
So, makapalit na kag isda na.
Makapalit na eh.
Oo.
Anam-anamon lang ba?
Oo.
Mm, titagidyo.
So naa kay para sudan, naa po kay bugas.
Oh. Oh.
So dili pa to mapagaling ang imong mais.
Ah, dili pa. Kinahanglan eh.
Oo, unya lang to ipagaling kung mahurot po na imong bugas.
Oh, unya na pod.
Oo. Nya unsa may ikasulti nimo sa atong grasya karon?
Salamat intawon nga.
Gitagaan ko nimo balik.
Oo.
Mm.
Yan. Pasalamat ta sa Ginoo.
Mm, salamat sa
Ah, sponsor pa rin ito. Salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Maraming salamat po sa inyo. Yan si nanay po ang binigyan natin ng bigas. Dugay namin wala kabalik dire pero si nanay, kaluyan si nanay basig tiguang na kayo, wala pa jud gipamati sa lawas, wala pa arthritis.
Wa pa daw.
Pero tungod na si kaguna nay no.
Mm. Oo, sige guna.
Sige guna niya. Sa una nay mangobra man ka sa kampo.
Agad. Mangobra ko nya karon di naman dawat kay tiguang na.
Di na kadawaton tiguang na no.
O di na. Kay atakihon niya ko no.
Oh, delikado.
Mm. Ilang bago.
Ah, okay ra nang maguna-guna kasi imong uma kay exercise man.
Oh. Oh, na na alas diyes undang ko.
Oo.
Matuog daplin.
Hmm.
Bukad og dahon.
Oh, sige ha, ah, maraming salamat. Salamat sa Ginoo nga naa kitay grasya.
Oh.
Salamat sa atong sponsor, ang Charity Ladies of Melbourne, Australia. Maraming salamat.
Salamat sa imong gihatag. Sid, ikaw.
Ah, sige ha.
Oo.
Ya, dili ra kay mi magdugay na kay gabi na po.
Oh.
Basa kay mi.
Oh, mopauli na mga to.
Muadto pa mis babaw.
Oh, ato pa mo.
Ah, sa?
Mm.
Sige. Bye-bye, nay.
Bye-bye.
<laughs> Si Nanay Josefina.
Oh.
Ah, sige nay ha.
Oh.
Adto sa ami ha.
Mm.